Hello! Magandang umaga sa inyo, aking mga followers at mga friends at mga walang nag walang sawang nagsusubaybay sa aking mga corny na mga mini vlogs. At eto na nga, umaga na naman. Ah, mayroon akong kape. At syempre, wala akong tinapay. Kanin. Ayan, kanin. Tapos, hmm, meron nga pala akong, ayan, gatas. Sa mga nag-uulam ng gatas, ay kaway-kaway po muna dyan. Eto. Masarap to ihalo sa kanin na mainit-init. Ganito lang ginagawa ko nung ako ay bata pa. Ayan. Yung kanin na mainit, mainit ito, walang, hindi ito lamig. Kasi yung kagabi ay naubos na. Kaya nagsaing ako at para mag-almusal. Simple lang naman ako, hindi naman ako mahilig sa masasarap na pagkain. Kaya, ayan. Kanin na may gatas, kondensada. Baka naman. Siya nga pala, wala akong filter na ginamit at medyo haggard ako ngayon. Kukuha muna ako ng chararan! Lip tint. Yan. Para gumanda ng konti. Ayan. Maglagay muna ako ng konting lip tint para kahit walang filter, eh, ayos na.
O, diba? Para-paraan. Kasi yung aking, ano, aking cellphone ay walang filter. Hindi ako gagamit ng filter. Natural. Very natural beauty tayo ngayon. Ito na yung, ito na yung totoo. Yan. At sa mga nakakapansin sa aking buhok, dati ay mahaba ang aking buhok. Ngayon ay short hair na rin ho ako. Dahil wala lang, gusto ko lang magpaiksi ng buhok. Medyo naumay na ako sa aking buhok na mahaba, kaya ayan. Nagpaiksi ako ng buhok. At ako lang ang nagputol ng buhok ko. Siyempre, ginaya ko yung napanood ko sa YouTube. Humarap ako sa salamin at naggupit ng sarili kong buhok. Kaya ayan. Ako na ang naglagay ng style niyan. Oh, nakatipid ako sa parlor. Tapos sa susunod na mga araw, ako naman ay magkukulay ng buhok at ako ay nag-order ng pangkulay sa TikTok. Yung uso-uso ngayon sa TikTok na ano, na ah, tawag nito, pangkulay. Hindi nga pala. Bago nga pala ako kumain, papakita ko sa inyo yung aking in-order at ako ay magkukulay ng aking buhok. Ayan. Diba? Ito. Ayan. Oh. Yan ang in-order ko sa TikTok. Kaya sa susunod na mga araw, ako ay magkukulay ng buhok. At yun na nga. Sabi ng iba, O A lang daw ako kasi lahat daw ng ginagawa ko dito sa bahay or naisip ko eh i-video. Pero yung iba naman nakakaintindi kasi alam naman nilang ako ay gumagawa ng mini vlog. Para meron naman akong mai-, maipasa sa aking Boss M. Alam niyo na kung sino si, Bo-, si Boss M. Si Boss Meta. Facebook ba? Mini vlog. Nagmi-mini vlog kasi ako. Kaya sa mga, mga hindi nakakaintindi kung bakit lagi ako nagpo-post ng kung ano-ano, eh ako ay nag-vlog. Baka sakaling ako ay magkaroon din ng konting salapi. Eto na nga, balik tayo sa almusal ko. Ayan. Kanin na may kondensada. Masarap yan. Matamis. Kain tayo. At syempre, gagayahin natin yung iba. Pasosyal, kunwari hindi.
O, diba? Ganun daw yung pasosyal. Isa pa. Ganito yung subo ng pasosyal. Yung kumain ka lang, kumain ka ng gatas na may, ay, este, kumain ka ng kanin na ulam mo ay gatas. Siyempre, kailangan din natin magpasosyal. Para hindi nakikita sa social media yung ating pagnganga. Ang sarap. Ang sarap ng, ano, yung ulam ko. Kondensada. Ayan. Mm. Nung bata pa ako, ito ay inuulam namin. Pero ngayon, ewan ko kung may nag-uulam pa ba ng ganito. Siyempre, mahirap lang naman kami at mayaman na kami nung araw kapag may ulam kaming kondensada. Then, kape. Black coffee. Sa mga hindi pa nakakatry dyan, subukan nyo mag-ulam ng kanin na may kondensada. Masarap. Lasang yema. <laughs> So, yun lang ang aking isi-share sa inyo mga mga friends at followers. Bye-bye. Kain. Kain muna ako.